Hello, hello po. Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Libra? So, Libra, titignan natin kung ano yung energy update ngayong March. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin mga Libra. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, sa panonood. Maraming maraming salamat po. So, simulan na po natin. Okay, Libra. Nagkaroon ka dito ng problema sa buhay mo, no? Parang yung inumpisahan mo na pangkabuhayan, parang bumagsak or parang nalugi, no? May mga ganong scenario, no? Or may problema, no? Nagkaroon ka talaga ng problem sa buhay mo. Maaaring sa pamilya mo, maaaring sa trabaho mo, maaaring sa person mo, sa buhay mo na masyado ka ditong parang na-stress ka, no? Na-stress ka sa mga nangyayari, no? Dito sa sitwasyon na parang gumuho, no? Gumuho yung ipinundar nyo, no? So, siguro, dahil siguro din masyado rin kayo siguro nagkaroon ng materialistic, no? Napaka-materialistic nyo rin po. Kaya siguro, Yung mga itinayo ninyo na pinundar ninyo, unti-unting nalulugi or unti-unting bumabagsak, no? Unti-unting nawawala. Kaya nagkakaroon ka dito ng, nakakaramdam ka dito ng kalungkutan sa buhay mo kasi parang unti-unting nawawala or bumabagsak yung mga itinayo mo. So, ang sinasabi rin dito sa inyo ng mga cards, kailangan nyo pong protektahan ang sarili ninyo. Kailangan nyo protektahan ang sarili ninyo at kailangan nyo ring, kailangan nyo maging leader, no? Kailangan nyo maging leader sa buhay ninyo, no? Ikaw din, dahil ikaw din mismo ang makakatulong sa buhay mo, walang iba, no? So, kailangan mo simulan sa sarili mo, no? Ang sinasabi rin dito ng cards is, kailangan mong maging matalino, no? Kailangan mong maging matalino sa mga gagawin mo, no? Kasi, parang ikaw dito ang kumikilos sa lahat, no? Kumikilos sa lahat ng pangangailangan ng pamilya mo or diyan sa loob ng bahay ninyo, no? Kaya kailangan mo protektahan yung sarili mo, no? So, ano pa message sa inyo mga Libra? Okay, mga Libra, no? Kailangan niyong protektahan niyo po ang sarili ninyo, no? Kailangan niyong tumayo din sa sarili niyong paa. Tumayo uli kayo. Kung ano man tong natumba or unti-unting gumuho, tumayo po kayo uli. Kailangan niyong maging leader. Kailangan niyong maging leader sa buhay ninyo. So, dito, no, siguro, itong Itong unti-unting nawala or unti-unting nalulugi, unti-unting gumuguho. Siguro meron kayong negosyo na tungkol sa mga animals, no? Kaya parang hindi ito nag-click, no? Hindi ito nag-click. Hindi ito lumago, no? Sa ang ilan lang sa inyo, no? Or ang ilan din naman sa inyo mahilig sa mga animals, no? And siguro dahil dito sa pagiging materialistic mo, no? Masyadong nasobrahan siguro, no? Nasobrahan siguro yung paglilibre mo sa sarili mo, yung bili dito, bili doon, bonding doon, no? Gayak doon, gayak dito, no? Kaya siguro nasobrahan yung ganun para sa'yo, no? Siguro isa rin yan siguro na sa problema mo na nagkaroon ng problema sa mga budgeting mo kasi imbis na ibibili mo na lang sa mga pangangailangan niyo sa bahay ninyo, well, ng mga foods or mga bayad ng kuryente, parang meron kayong pinagkakaabalahan pa na iba, no? Masyado kayo nasosobrahan ng pagiging materialistic ninyo, mga Libra. Or ang ilan naman sa inyo, masyado ang ilan din naman sa inyo ay siguro nakapokus kayo sa sarili ninyo, sa pagiging malinis or pagiging healthy sa katawan, no? Or inaasikaso nyo lagi ang iyong pangangatawan. So dito, ang ilan din naman sa inyo, dahil kailangan mong maging matalino, no? Kailangan mong maging matalino para kasi nagkumuha ka ng evidence, eh, kumukuha ka ng ang katunayan na tama ba to na kailangan ko tong gawin. No, kaya nag-iisip ka dito, kaya nagiging matalino ka kasi kailangan mong maging yung nasa palibot mo kasi minsan dito nga, minsan parang yun nga, nagkakaroon ng problema kasi parang hindi mo inaalam yung mga bagay-bagay. Ngayon, aalamin mo na yung mga bagay-bagay kung paano ba ang proseso ang gagawin, no? Kaya ang ilan din naman sa inyo, no, siguro nagpapabasa kayo, no? Nagpapabasa kayo sa mga tarot reader, or ang ilan sa inyo nagbabasa ng divination, no?
Or nagtataro reader. So, ano pa? Ano pa message sa inyo mga Libra? Okay, Libra. So, dito sa nagkaroon ka ng problem, no, sa buhay mo, parang gumuho, no, unti-unting bumabagsak yung inumpisahan mo. So, sinasabi dito sa inyo, kailangan nyo lang pong maging, kalmahin nyo lang po ang sarili ninyo para makapag-isip kayo ng gagawin ninyo na para maibalik tong unti-unting nawala, unti-unting gumuho, or ano man yan na problema na dumating sa'yo. Kailangan mo mag-isip, no? Kailangan mo mag-isip ng mabuti. Kailangan mong aralin ng mga patakaran tungkol dito sa gusto mo uling ibalik, gusto mo uling itayo, no? Para makapag-isip ka na maayos, kailangan mo maging patient at kailangan mo rin humingi ng tulong. No, kailangan mo humingi ng tulong sa mga kaibigan mo, sa kung may anak ka na na malaki na, nag-aaral, kailangan mo humingi ng tulong sa kanila, no? Or humingi ka ng mentor, no? Kung yan ang makakatulong sa iyo, hingi ka ng mentor para ma-advise ka ng magkaroon ka ng idea, no, sa mga sasabihin nila, no? At kailangan mo rin makipagtrabaho sa iba para yung halimbawa meron silang prosesong maganda yung ginagawa nila para maano mo, makuha mo, no? Para magkaroon ka rin ng idea na, ay, ganito pala dapat kong gawin, no? Work with others to make this situation comes about para mas madali mo na itong maibalik muli kung ano man itong nanawala sa'yo or nalugi, unti-unting naglaho, unti-unting bumabagsak, no? So, kailangan mo rin po humingi ng tulong para mabago na yan, no? Para makapagsimula ka uli ng panibago na alam mo na kung anong dapat mong gawin. So, yan po message sa inyo mga Libra. Thank you, thank you po and God bless.